Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Angat,
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Vivamax artist na natagpuang wala ng buhay sa condo unit sa QC, hindi namatay sa bugbog ayon sa QCPD. Pinalabas ng Malacañang na nag-resign dahil sa delikadeza, hindi raw totoo ayon kay dating Executive Secretary Lucas Bersamin. 17 pang individual pinasasailalim sa ILBO ng ICI. Baha sa Luneta 2.0 rally, kasado na. At mga senador at ilan pang kilalang personalidad, inalala ang naging kontribusyon ni dating Senate President Juan Ponce Enrile sa necrological service sa Senado.
DRIVEMAX Balita.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, November 19, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi dulot ng pambubugbog ang pagkamatay ng Vivamax artist na si Gina Lima na unang natagpuang wala ng buhay sa condo unit ng kanyang ex-boyfriend na si Ivan Ronquillo sa Quezon City. Sa pulong balitaan sa Camp Crame, sinabi ni Quezon City Police District o QCPD spokesperson Major Jennifer Ganaban na batay sa autopsy report ng Regional Forensic Unit, ang mga pasa sa hita ni Lima ay non-fatal o hindi nakamamatay. Ayon sa post-mortem findings, may congested lungs at heart congestion din ito. Dagdag ni Ganaban, hindi pa matukoy ang eksaktong sanhi ng kamatayan ni Lima at hinihintay pa ang resulta ng toxicology at histopathology test. Nakolekta naman ng SOCO sa condo unit ang ilang tablets at marijuana kush. Hindi sumailalim sa drug test ang witness na si Ivan Ronquillo dahil hindi siya naaresto. Samantala, kinumpirma rin ng QCPD na binawian ng buhay si Ronquillo. Naisugod pa ito sa ospital kaninang umaga, ngunit idineklara ng dead on arrival.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada, itinanggi ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin na nag-resign siya sa pwesto. Nabigla lamang daw siya nang ianunsyo ito ng PCO. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi siya nag-resign out of delicadeza taliwas sa naunang pahayag ng Presidential Communications Office.
Giit niya, nais lamang niyang itama ang maling impresyon na kusa siyang nagbitiw dahil hindi umano totoo na nagsumite siya ng resignation letter. Pero kung maaalala noong Mayo, kabilang si Bersamin sa mga miyembro ng gabinete na nagsumite ng courtesy resignation alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bahagi ng kanilang performance review. Sa panayam ng Malacañang Press Corps, sinabi ni Bersamin na ang tanging dokumentong kanyang pinirmahan ay ang liham na nag-a-acknowledge na napalitan na siya at ginawa niya ito noong hapon ng November 18, isang araw matapos i-anunsyo ng palasyo na nagbitiw umano siya. Dagdag pa niya, hindi rin siya kinonsulta bago inilabas ang pahayag ng PCO, bagay na ikinabigla niya. Gayunpaman, nilinaw nitong wala siyang sama ng loob at tinanggap niya rin ang pagpapalit dahil ang kanyang posisyon bilang Executive Secretary ay at the pleasure of the President. Binigyang diin ni Bersamin na nais lang niya maging malinaw na hindi siya kusang nagbitiw, lalo na at ayaw niyang isipin ng publiko na guilty siya sa mga ibinabatong akusasyon. Umiwas naman siyang sagutin ng direkta kung ginagamit ba siyang scapegoat upang pagtakpan ang mas malalaking issue at iginiit na hayaan munang gumulong ang mga proseso sa ilalim ng batas. Mababatid na nakaladkad ang pangalan ni dating ES Bersamin sa umano'y 50 billion insertion batay sa pahayag ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, naglabas na muli ang Independent Commission for Infrastructure ng bagong listahan ng mga pangalang pinasasailalim sa Immigration Lookout Bulletin Order. Samantala, naudlot naman ang referral ng kaso laban sa tatlong senador na iniimbestigahan pa rin sa flood control scandal. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humiling ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Department of Justice na maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order para sa 17 pang individual na umano'y may kinalaman sa anomalya sa mga infrastructure projects. Ayon sa ICI, kaugnay ito ng mga kasong kriminal na isinampa ng Office of the Ombudsman sa Sandiganbayan laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga key officer ng SunWest Incorporated. Kasama sa listahan ang ilang regional at assistant regional directors, division chiefs, engineers, accountant at board members ng SunWest na sinasabing may papel sa mga irregularidad. Noong Martes, nagsampa ang ombudsman ng non-bailable charges laban kay Co at ilang dating opisyal dahil sa umano'y maanomalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Nauna na rin naglabas ng ILBO ang DOJ laban kay Co at inaasahang mas paiigtingin pa ang pagbabantay habang nagpapatuloy ang investigasyon.
Samantala, madidelay ng hanggang 10 araw ang referral ng kaso laban sa tatlo pang senador na dawit umano sa flood control scandal. Ayon kay ICI Chair Andres Reyes Jr., ini-evaluate pa nila mga affidavit na isinumite ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo kaya maaantala ang pagsusumite sa Ombudsman. Matatandaan na inirekomenda na rin ng ICI ang pagsasampa ng kaso laban kina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, impeachment complaint laban naman kay Pangulong Bongbong Marcos hindi magtatagumpay sa Kamara ayon yan sa minorya. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang nakikitang dahilan ng ilang miyembro ng minorya sa Kamara para maghain ng impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang pananaw nina Akbayan Party List Representative Percy Cendaña at Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando sa harap ng mga alegasyon ng korupsyon laban kay Marcos, partikular ang mga isiniwalat ni dating Congressman Elizaldy Co. Sa pulong balitaan, ipinaliwanag ng minority members na mahalaga ang hawak na ebidensya tulad ng kaso ni Vice President Sara Duterte na naging motivation umano nila sa pagsasampa ng reklamo. Giit ni Cendaña, ang impeachment case ay dapat na nakaugat sa katotohanan at ebidensya. Kung matatandaan, si Cendaña ang nag-endorso ng una sa apat na impeachment complaints na inihain laban kay Duterte noong 19th Congress. Naniniwala rin si San Fernando na mahirap na magtagumpay ang impeachment laban sa Pangulo, lalo na kung ibabatay sa post sa social media.
Until then, wala pang compelling reason. Kasi tingin natin ang impeachment complaint should be founded on facts and evidence.
Ang problema kasi walang legal weight yung binabanggit ni former Representative Zaldy Co. Binulalas niya lang yan sa social media. So that is why we are telling former representative to come home. At kung talagang seryoso ka dyan sa mga alegasyon mo, eh sabihin mo yan under oath so that it will have legal weight. Patungkol naman dun sa impeachment, it's a very political process. No? So nabanggit ni Representative Percy na kailangan, ano yan, founded on very strong evidence. Eh mahirap naman ibabatay natin yung ating mga proseso sa pinost lang sa social media.
Ipinunto niya na kailangan bigyan ng bigat at halaga ang kanyang mga exposés dahil inihayag lamang ang mga akusasyon sa social media. Kaya naman nais ng minorya sa Kamara na umuwi na sa bansa si Co upang manumpa bago maglahad ng testimonya.
We urge former Representative Zaldy Co to return to the country and reduce his statements into an affidavit to be duly subscribed under oath before the proper authorities. Doing so will not only allow due process to take its course, Enabling a proper evaluation of the merits or demerits of his claims while affording him the opportunity to respond to the equally serious accusations against him.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matapos mamayapa ni dating Senate President Juan Ponce Enrile nitong November 13, nagsagawa ngayong araw ng necrological service ang Senado para sa kanya. Sa naging memorial service, isa-isang inalala ng mga mambabatas noon at ngayon ang naging malaking papel ni Enrile sa kanilang buhay at karera. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pagpatak na mag-aalas 9 ng umaga kanina, sinalubong ng mga staff at maging senador ang labi ni dating Senate President Juan Ponce Enrile para sa necrological service nito sa Senado. Matapos na formal na buksan ni Senate President Tito Sotto ang memorial service sa dating senador, ay sinariwa ng mga dati at maging kasalukuyang mambabatas ang naging kontribusyon ni SP Enrile sa kanyang buhay at maging karir. Unang-unang sumala nga para magsalita rito si dating Senator Dick Gordon at ayon sa kanya, bagamat may pagkalayo nitong si Enrile ay meron daw itong mamon na puso.
One thing I must tell you, he never fled the country. Inaatake siya kaliwa't kanan. Hindi siya nagpakita naka-wheelchair. Hindi siya nagpakita na natatakot. Hindi siya umalis, hinarap niya ang mga nanunuligsa at lumabas yung tunay na pagkatao niya.
Sa kabilang banda, inalala naman ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo ang hindi niya makakalimutang sinabi ni Enrile sa kanya noong maharap ito sa pagdinig ng Senado.
A Senate hearing was convened against me. And in that hearing, Senator Enrile declared, Gloria Macapagal Arroyo is like Caesar's wife. She is not only without sin, she also appears without sin. Oh, that made my day and helped my career.
Ginamit na rin ni Senator Jinggoy Estrada ang oras na ito para pasalamatan si Enrile na siyang may malapit na relasyon sa kanyang pamilya.
Nung ako naman ang kailangan niya samahan sa detention facility sa Camp Crame, mahigit isang dekada na nakakalipas, literal na sinamahan po ako ni Manong Johnny. But levity aside, words are not enough to describe the warmth and fatherly affection shown to me by Manong Johnny.
The very first thing he did after the Supreme Court granted him bail in 2015 and ordered his release from hospital detention was to visit me and Senator Bong Revilla to lift up our spirits, to tell us to keep the faith and to never lose hope.
Ayon naman kay Senate President Tito Sotto, masaya siya na nagkaroon siya ng pagkakataon na makatrabaho bilang mambabatas si Enrile na kung tawagin niya nga ay Manong Johnny dahil na rin daw sa pagiging fatherly figure nito. Sa huli, sinabi ni Sotto na batid nila ng mga nagmamahal kay Enrile na masaya na ito kung nasaan man ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, kasado na ang mas malaking kilos protesta na Baha sa Luneta 2.0 sa November 30 sa Luneta yan at iba't ibang lugar sa bansa. Sa press conference ng Kilusang Bayan kontra Kurakot, ipinakita nila ang mga maleta na may mensaheng laban sa korupsyon. Kaugnay po nito mga kabrigada sa video ni dating Congressman Zaldy Co na nagpapakita raw ng maletang ginamit sa pagdadala ng pera para sa ilang opisyal. Ayon pa sa KBKK, kumikilos lang ang Malacañang dahilan sa sunod-sunod na protesta. Kasama rin sa kanilang panawagan ang malalim na reforma para gawing mas bukas at accountable ang pamahalaan tulad ng pagbuwag sa pork barrel, pagbabawal sa lump sum insertions at real-time sa paglalabas ng datos sa mga proyekto at kontrata. Giit pa ng KBKK, hindi dapat mauwi sa damage control ang iskandalo. Sa November 30, inaasang dadagsa at iba't ibang sektor sa Luneta para panawagan ang pananagutan ng mga sangkot at pagbabago sa sistemang puno ng korupsyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantalang mga kabrigada, patay ang tatlong hinihinalang drug suspect matapos mauwi sa engkwentro ang buy-bust operation kahapon ng PNP Drug Enforcement Group sa Cubao, Quezon City. Ang mga suspect balak daw iestafa ang mga pulis. May isa pang kasamahan ang mga ito na patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nauwi sa madugong engkwentro ang ikinasang buy-bust operation ng PNP Drug Enforcement Group sa Quezon City kahapon matapos umunong tangkaing iestafa ng tatlong sospek ang mga operatiba. Ayon sa PDEG, nasa target list at bahagi ng intelligence packet ang grupo na minamanman ng mga operatiba mula noon pang Agosto. Sa ikinasang transaksyon, bigla umanong nagpaputok ang leader ng grupo nang makita ang buy-bust money, dahilan para mauwi sa palitan ng putok. Dalawa ang sugatan, isang police personnel at isang confidential informant. Sa kamay umano tinamaan ng dalawa matapos unang paputukan ng mga sospek ang mga operatiba.
May isa pang sospek ang nakatakas at patuloy na hinahanap ng mga otoridad.
Ang nangyari po is magkakaroon na po ng transaction, nakita na, makikita na, nagkaano na po, nakita po nila yung pera. Ngayon po, parang siyempre, ang purpose nila, parang iistapahin po nila. Ngayon po, kaya po, yung isang leader po nila, yun ang una pong pumutok. Doon na po nagkaroon ng, kaya doon na nagkaroon ng insidente ng shooting. Ang iniisip po nila, nakita na po nila yung pera, parang ano po nila, kukunin na lang, nakita nila yung pera, nag-gain na po sila ng ano na, kukunin na lang nila, kukunin din nila yung item na maano nila kasi mapapatay nila yung mga katransaksyon din po nila na pulis.
Isa namang kasamahan ng mga sospek ang may resemblance umano sa leader ng Limjoco Robbery Group na naaresto noong 2017 ngunit subject for verification pa. Na-recover sa operasyon ang dalawang caliber pistol, isang revolver at mga pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na humigit kumulang 10 kilo at tinatayang nagkakahalaga ng halos 68 million pesos. Dagdag pa ni Sy, hindi itong unang insidente ng grupong nagtatangkang i-double cross ang mga operatiba.
May mga insidente na rin po dati na kunyari po is meron silang dala, pero siyempre malaking halaga po kasi yan eh. Nagkakaroon na po sila ng interest. Ngayon, gagawa sila ng plan para bakit makukuha ko na po yung drug item, at the same time meron pa akong yung pera po makukuha po nila. Kung napapatay nila yung mga katransaksyon po nila.
Sa kabila ng insidente, iginiit ng PNP na nananatiling bloodless ang karamihan ng kanilang operasyon.
Nanatili po ang ating kampanya sa anti-illegal drugs operations. Bagamat meron tayong bagong director, si General Elmer Ragay, nananatili po tayo na bloodless ang ating pong operations sa drugs. Ngunit kapag na-endanger naman po ang buhay, security ng ating mga miyembro, lalo na po ng PDEG ng ating mga operatives, hindi naman natin nahahayaan na mamatay ang ating mga kapulisan sa pagtupad ng kanilang katungkulin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown, 36 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.